Hello mga idol. So ito, nagpunta kami sa pagawaan ng cellphone kasi papagawa namin yung cellphone ko mga idol kasi nasira yung Vivo 15 Pro ko. Yun po kasi ginagamit namin na pang-edit. Eh, nasira po kaya ito papagawa namin dito sa technician po namin dito sa Muñoz po mga idol, Muñoz Market. Yan po. Nasira po mga idol yung tinatawag na fuse. Kaya hindi ko nagamit na mga ilang matagal-tagal ko na din napagawa kasi meron naman akong spare na Samsung. Kaya yung Samsung ang sa Samsung kami nag-edit. Ngayon itong Vivo nakatenga. Ngayon papaayos ko po para maganda-ganda yung edit namin kasi dito kami sa Samsung nakaka-edit ng maayos, ay sa Vivo ng edit ng maayos kasi mas malinaw ang camera mga idol. So yan, nasira po yung kanyang fuse. Kaya ayan. So siya nga pala mga idol, itong technician na napuntahan namin dito sa may Muñoz Market ay kababata. Kababata po niya yung editor ni Pio Balbuena. Kababata po niya mga idol. So ayan, ay nabanggit-banggit na nga po niya sa amin. Nakwento-kwento niya na sa amin na si Pio Balbuena ay palaging nasa kanilang lugar sa Bago Bantay mga idol. So ayan. At meron din mga vlogger na nagpupunta sa kanya na magpagawa. Shout out din kay ano, kay Maka High Blood. Galing din daw dito si Maka High Blood dito sa kanyang shop. Nagpagawa din daw diyan ng cellphone si Maka High Blood. Yung on-off naman daw ang problema ng cellphone ni Maka High Blood dito. So yung sa amin naman po ay fuse. So, okay mga idol, okay to si technician na napuntahan natin at mahusay gumawa. Tapos medyo presyong kaibigan naman po, hindi naman po siya ano, ano naman po siya sa presyuhan. Kaya kung gusto niyo pong magpagawa sa kanya, puntahan niyo lamang po sa kanyang shop sa may Muñoz Market. So makikita niyo na po siya doon mga idol, ang kanyang shop na kababata ng editor ni Pio Balbuena. Ayun po. Aha, yun nga, na, kung habang nag-ayos siya, kinukwento po niya sa amin yung mga kaganapan sa kanilang lugar, sa Bago Bantay, na Doon nga daw nagsushoot ng kanilang vlog sila Pio Balbuena at ng kanyang katambay. Yung mga idol. So ayan. Na ano na, nakuha na yung sira ng aking cellphone, naayos na, na pa-testing na sa akin, pinapatesting na po niya sa akin kung ano, ayun, yun yung nasira, yung fuse na yon. Yun, tinetesting ko naman na, ayun, nag-power na, ayos na po. So may magagamit na naman po kami na pang-edit sa aming mga vlog. Ayan po, tinetesting ko, okay naman po. Nag-power na po siya. Kasi ayan po yung maayos namin na pang-edit mga idol. Ayan, yan yung aming technician, ang kababata ng editor ni Pio Balbuena. So ayan, ayan oh, pinapakita sa amin yung ano, hindi lang nakuha na ng aking cameraman. Pinapakita sa amin, kinukwento sa amin yung mga katambay na doon nga po nagsushoot sa may kapitbahay po nila dyan sa Bago Bantay. So yan mga idol, binubusisi ko naman po yung aking cellphone na ipinagawa para bago tayo umalis sa shop ay maayos po talaga yung cellphone na pinagawa natin mga idol. Kaya binubusisi po natin. Ayon, ang sabi po nga niya, medyo lumuwag daw po yung camera. Ayan yung camera. Kaya aayusin niya, ipipix niya na po kasi di po natin maiwasan na yung ating cellphone eh nahuhulog. Pag nahulog, yung camera po eh na-dislocate. Kaya ayan. Pero dahil mahusay naman po yung ating technician, ayan na po, ipinix na po niya ulit yung camera na dislocate. Inayos niya na po ulit. At ayan po mga idol, maganda na naman yung kuha ng aking cellphone. Ayan po, tinetesting ko po. Ayan, ang linaw na naman. Maayos na naman po mga idol. Meron na po tayong magamit. Ginamit ko na nga yan pag uwi namin mga idol. Kung napanood nyo yung TikTok ko doon sa ano. <laughs> Yan na po yung ginamit ko mga idol. So, ayan.
Binubusisi, binubusisi, ayan, nagpicture pa sa amin, pinicturean pa kami. Kaya ipapakita daw niya sa kanyang tropa na kababata na editor ni Pio Balbuena na ayun nga, dahil nabanggit ko nga rin na nag-vlog din ako, sabi niya, para may makwento naman daw niya na meron nagpaayos din sa kanya na vlog. <laughs> Vlogger, small time vlogger. <laughs> So, ayan. Paulit-ulit, chinecheck-check na mabuti, binubusisi. So, para bago ipapix yung ayos ay walang problema pag uwi ng bahay. So, ayan. As is naman po mga idol, maayos naman po yung gawa niya. So, ayan. Ayan po mga idol, habang binubusisi ko na maayos, at itinuturo niya ang mga dapat gawin. Ayan, ayan po yung sira. Fuse po, nadali po yung fuse. Kaya nag-black out yung aking cellphone. At awa ng Diyos ay napagawa na natin ngayon. May magagamit na naman po tayo mga idol. Ayan, ipapapix na po. Ipapapermanent po natin. Ayan na po. Inaayos na po niya. Kinakabit na po niya lahat-lahat yung mga pyesa. Naikabit na po yung camera. Tapos ayan na po. Itutwerka na rin po niya mga idol. So, ayan. Tinitignan namin mabuti na may kabit yung mga twerka na mga maliliit. Ang liliit po niyan. So nga pala, bago niya ayusin yan, buksan yan, ay nakita niya na talagang presko pa yung aking cellphone. Siya pa lang ang nakagalaw ng aking cellphone mga idol. Kasi maingat po ako sa gamit. Kaya siya naka-virgin yan. <laughs> Siya ang naka ano po dyan mga idol. Unang gumawa dahil yung ngayong lang naman po yan na ano, nasira. Matagal ko pong gamit yan. Siguro mga ilang taon na rin yan. Pero maganda pa rin pong serbisyo ng aking cellphone na yan kasi iniingatan po. Pero kahit anong ingat po eh, talagang hindi mo maiwasan na masira talaga. So, ayan na. Ididikit na niya yung takip ng panlikod. So, ganyan pala ang pagbaklas at pagkabit ng cellphone na yan, mga idol. Iniinit. Iniinit kanina nung tanggalin. Tapos ngayon, initin na naman para ibalik. Ayan, iinitin na po niya, mga idol. Yan lang, yan, yan, yan. Iniinit lang ng ganyan para dumikit uli yung likod na yan. Pag init pala niyan, didikit na pala yan. May pandikit pala yan na yung pag napapainitan ay didikit po siya. Yan, mga idol. Ganyan lang pala yan. Walang, kaya pala kung titignan mo, wala kang makitang roskas, tuwerka, nandoon sa loob. Yan, ganyan lang. Ininit lang ng ganyan, dumikit na. Nung kinalas, ganon din, ininit din, natanggal na. Ngayon, initin ulit para dumikit. Ayan na po, mga idol. Final na po siya. Binuksan na po, mga idol. At muli na naman natin check upin. Papa-check up na naman po niya sa atin. Bubusisihin na naman po natin bago natin iuwi para magamit. So, ayan, mga idol. Hinawakan ko na, mga idol. Ayan. Ayos. Okay na. Meron na naman po tayong cellphone na magagamit sa vlog natin, mga idol. So, maraming salamat po sa panonood, mga idol. Bye-bye. Maraming salamat po. At sa mga gustong magpagawa ay punta nyo lamang po sa kanyang shop sa Muñoz Market. At sa mga gusto pong mag-follow naman po ay paki-follow naman po siya. Siya nga po pala, napapollow rin po siya. Nag-follow rin po pala siya sa akin, mga idol, ng ating technician. Bye-bye. Thank you.